Mga pala, ano?
Ito naman yung pakbet.
Ni Ma'am Salve.
Ito, yung pakbet pa rin yan.
Pangmalakasan talaga to si Ate Salve.
Sanay na sanay si Ma'am Salve.
May kamote. Ayan, oh. May pansit pa rin.
Sige.
Ano yung nasa bilao?
Yee, sarap!
Harap.
Sarap? Oo, kahit makunat masarap yan. Kasi ano to eh. Nasa pa kasi yan.
Sarap.
Diniliver. Masarap.
Ano siya, malinamnam.
Ayan.
Masarap yan pag ganyang maliit, malasa.
Malasa yan.
That's my favorite.
Alin, mami?
Pansit.
Yes!
Hindi, Maha.
Ako nagluto yan, mami present. Mami present.
Maha.
Ano, madam? You're so haggard. Pero hindi naman halata.
So haggard talaga, grabe.
Bakit galit na galit kayo sa lechon?
Hindi madali.
Galit sila, oh, pinapatay.
<laughs>